Hello, good morning mga ka-farmers. Ayan, update tayo ngayon mga ka-farmers dahil tayo ay hindi pa pwede magtrabaho. Ito muna ang gagawin natin, mag-harvest muna tayo ng Piso wifi.
Balik na yung mga para maiwasan yung
At ito nga, narito nga tayo sa Anonang Mulanay, Quezon para mag-harvest ng ating Piso wifi dito.
Oo,
Ayan, kung nakikita ninyo, nagbibilang ako ngayon ng pera. Siyempre dati, ang binibilang ko ay saging at niyog para itanim.
panlima pala din ah. Oh, ba
Ngayon ay ang binibilang ko ay
Oo.
panlima.
mga barya na. Ito nga pala yung aking na-harvest dito sa
Pag nakalima,
Palay.
aking isang piso wifi dito sa Anonang Mulanay, Quezon.
tumpok.
Ayan.
Palay.
Napakarami niyang baryang yan. Hindi ko akalain na ganyan kalakas na dito ang piso wifi sa bundok na ito.
Dati
Ito ay napakalayo mula sa bayan. Siguro mga 30
Kulay.
Mayroon niyang parehas yan.
minutes to 45 minutes na ay sakay sa motor para makarating dito. Tapos medyo maganda naman na yung daan papunta rito sa ngayon. Dito na lang sa malapit sa Piso Wifi na ito ang medyo hindi pa maganda pero sinisimento na rin. Ito nga palang lugar na ito ay dito kami pinanganak sa lugar na ito. Kami dito kami nakatira sa lugar na ito. At hindi ako nagbabalik dito nito medyo may isip na tayo. May isip na tayo. Muli kong binalikan ito ang aming lugar at dito nga nagtira ako sa Piso Wifi sa
Dito nga oh.
Mayari dito sa
lugar na ito at napakaswerte naman dahil ang dami ng laman.
Ilang pula ang puno na ngayon. Dati naman taga 10.
Kahit barya-barya lang yan, pag napabuo natin
Oo.
May pera pa 10.
na malaki na rin yan. Ayan yan, nakaharvest kami dito na nasa almost 7,000 pesos.
Labo na ha.
Tapos ang naiuwi ko ay 5,000 kasi nga ito ay 20, nasa 20% siya, tapos nagbigay pa ako ng kuryente.
Basta isa nakataob na yun eh.
Ayan, kaya nasa 5,000 plus lang yung naiuwi ko. Akin nga pala ang internet nito, akin din yung machine. Ang kanila lang dyan ay kuryente. Aba, napakalaking tulong na ito sa isang may bahay na ganyan, nakapagbigay ka ng internet.
5,000.
Tapos libre nga pala sila sa internet dito, yung pinagkabitan ko. Yung buong bahay na ito ay libre yung internet, tapos magbibigay pa ako dun sa kuryente.
Eh, hirap na nga.
Tapos mayroon pa silang nakabahagi na nasa siguro mga lahat-lahat nasa 2,000 lahat-lahat yun ay pupunta sa kanila.
Hindi
Kaya 5,000 na lang yung naiuwi ko dahil 7,000 yung harvest ko diyan. Ayan, nakita naman ninyo na wala akong tigil ng kabibilang.
5 Kaya hulog talaga ng 50.
Ito nga palang video ito napakahaba.
Kinabangan kaya eh?
Tapos ikinat ko lang siya kasi sobrang haba naman, baka kayo magsawa ng nakapapanood sa aking pagbibilang na yan.
Pasa naman yan ay.
Ayan, hindi nga pala tinatamaan ng camera lahat yung aking binibilang na barya kasi yung camera ko ay nakakabit sa aking dibdib.
Pasa naman Lagi May Gcash na nga doon ay.
Kaya ganyan siya. Pag gumalaw ako, nagalaw din yung <laughs> ay, yung tama ng camera.
Ay, kito sila nagiging sa barya, hindi gumising.
Ayan. Napakasaya naman at alam nyo yung dati kong dreams na magkameron lang ng ilang piso wifi sa ngayon ay meron na akong
Inihulog na lahat.
Hindi naman mahirapan yan at buhay na tayo napapagkuhan. Habang tayo ay hindi pa nakakapagtrabaho sa ating bukid, meron tayo nakakapagsuporta sa ating mga piso wifi para makabili ng ating ano ay mga pangangailangan sa pang-araw-araw.
Pala yan, no?
Ayan, ako nga pala ay mag-isa lang na pumunta rito sapagkat tumawag yung may-ari ng bahay. Tumawag sa akin dahil sabi niya, yung daw piso wifi ay puntahan ko na kasi hindi na raw nahulog yung coin sa loob. Sabi ko naman, isip-isip ko, bakit kaya hindi nahulog ang coin sa loob? Eh, kabago-bago pa niyan. Ano kaya naging sira kaagad? Napakahirap pa magpunta kasi ang layo. Tapos, sabi ko, dalawang buwan pa lang yan, bakit kako, ano, sira na kaagad?
Ay, nako,
Samantala yung mga piso wifi namin, inaabot ng mga, ano, ay 2 to 3 years, ay hindi pa nasisira. Napakadalang ng mga, ano, nasisira na piso wifi. Kaya ako nagtataka. Ayun, ang ginawa ko, inahon ko ng maaga. <laughs> Sabi ko sa kanya kasi nag-message siya sa akin, ano, ay kahapon pa. Tapos, sabi ko sa kanya, ano ay, ang pupuntahan ko kaagad. Hindi ko naman napuntahan kaagad, kaya kinabukasan pa ako nakapunta, ayun. At yan nga, pagdating ko doon, pagbukas ko ng pinto ng piso wifi, nanabog yung barya. Yun pala, puno na yung box. At yan nga pala yung ano, yung box ko ay hindi gaano kalakihan. Ang laman lang niya ay nasa 7,000 laang. At pag umabot na ng 7,000, naaabot na yung ano, yung daanan nung sa coin slot, naaabot na ng barya. Kaya hindi na siya nahulog. Kaya sabi ko sa kanya, kalugin. Pag may maghuhulog, kalugin muna para pumasok pa loob. Nakaisang araw siya nagkakalog, pero nung panghuling araw na talagang hindi na kayang ihulog at hindi na magkaari. Ayun lang yung masishare ko sa inyo sa mga oras na ito. At ano ay, ang ako ay matatapos na rin yung ano, yung pagbilang nito. Pero marami pa sa video, napakarami pa. <laughs> Talagang kahit ako araw-araw magbilang niyan, hindi ko sasawaan yan. Nung una, pangarap ko lang magkameron ng piso wifi. Pero nitong huli, yung pangarap ko dinagdagan pa ng ating Panginoon. At ginawa niya nagkameron ako ng maraming piso wifi. Ayan, thank you so much sa inyong walang sawang panonood sa aking vlog. Ayan, kumusta na kayong lahat, mga viewers ko, mga masugid? Sana ay pagpalain kayong lahat, kasama ako doon sa pagpalain. Dalangin natin ang bawat isa sa atin tayo pagpalain. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. At kayo ay tinapos niyo ang aking video. Ayan, comment down below kung gusto rin ninyo magkameron ng piso wifi na ganyan. Bye-bye. God bless.